Good morning po sa lahat mga kapatid. Ayan. Nakikita nyo po ba to? Napakarami. Solid. Sobrang gaganda nito guys. Ayan oh, kung nakikita nyo yan. Grabe. Dami pa pala nakapagtabi nito. Ayan oh. Grabe. Baka meron kayo nito. Ayan. Still buying po tayo. Siguro mga higit na tatlong kilo to o apat. Ayan oh, kikinang. Grabe oh. Pagbuklat ko ng baol na maliit. Oh. Boom. <laughs> Grabe. Ang gaganda. Puro uncirculated. Ayan, salamat po sa mga nagbenta. At patuloy tayong bumibili niyan ha mga kapatid. Ayan oh. Ito yung pinakamaliit. Ayan. Ito po yung pinakamaliit. ten centavos. Ayan yung pinakamaliit. ten centavos Pilipinas. Ayan. Grabe to. So kung meron kayo nito, ayan, P M nyo lang agad ako. Basta maramihan, ayan, mas maganda ang presyo natin mga kapatid. At syempre conforme sa inyong lugar kung tagasan po kayo. Ayan. Ililis na lang po natin doon yung uh, panggas natin. At syempre, pambayad natin sa driver. Ayan. Para at least mga kapatid, kung maramihan, pupunta natin. Okay? So ayan. Grabe. Kung malayo naman mga kapatid, tas kokonti lang, pwede ko sagutin yung shipping fee. Okay? Basta okay naman yung coins nyo. At uh, halimbawa, ten pieces. Ayan. Pwede ko nang kunin yan. ten pieces. Mga fifty centavos, twenty centavos. Ayan. Pag-usapan natin, mga kapatid, yung presyo. Grabe. Kumikinang-kinang po. Ayan. Para sa mga hindi nakakaalam, ito po ay may silver content. Kaya ayan po ay may presyo kahit papaano. Basta maramihan. Okay? Solid. Ano? Dinadakot ko na yun guys. Grabe. Ang lalim. Ganda. Kasi sobrang kikinang nito. So ayan. So meron tayong mini bowl. Dito natin ilagay. Ayan. Kung makikita nyo. So P M lang kayo mga kapatid. Kapag meron kayo, ayan. Puntahan natin yan kung maramihan. Pag hindi, shipping nyo na lang. Yun lang. Uh, update ko na lang kayo mga kapatid kung ano yung mga susunod nating uh, bibilhan sa mga iba't ibang lugar. Okay, good vibes lang mga kapatid. Happy hunting po.